Ang puno ng pagkakaibigan nina Pagong at Matsing. Noong unang panahon, sa isang malawak na kagubatan, may dalawang matalik na magkaibigan, si Pagong at si Matsing. Sila'y kilalang kilala sa buong kagubatan dahil sa kanilang kakaibang pagkakaibigan. Isang araw, habang naglalakad si Pagong sa tabi ng ilog, nakakita siya ng isang puno ng saging na natumba dahil sa malakas na bagyo. Lumapit si Matsing at tinanong, "Anong nakita mo dyan, kaibigan?" "Isang puno ng saging na natumba," sagot ni Pagong. "Mukhang pwede nating itanim muli para magkaroon tayo ng maraming saging sa hinaharap." Sumang-ayon si Matsing. "Magandang ideya. Pero paano natin ito hahatiin para itanim?" Nag-isip si Pagong at nagmungkahi, "Bakit hindi natin hatiin sa dalawa? Pumili ka, alin ang gusto mo, ang itaas o ang ibaba?" Pinili ni Matsing ang itaas na bahagi, na may mga dahon at ilang saging na hilaw pa. "Mas gusto ko itong bahagi na may mga dahon at bunga. Mukhang mas masarap." Kinuha naman ni Pagong ang ugat at itinanim sa tabi ng ilog. "Maghihintay na lang ako na tumubo ito muli," sabi ni Pagong sa sarili. Lumipas ang mga araw at tuwang-tuwa si Matsing sa kanyang bahagi. Kinain niya ang mga saging na hilaw at ginamit ang mga dahon bilang lilim. Subalit, napansin niya na unti-unting nalalanta ang kanyang bahagi at wala ng bagong saging na tumutubo. Samantala, ang bahagi ni Pagong ay unti-unting sumibol at lumaki. Naging malago ang mga dahon at nagsimulang magbunga ng maraming saging. "Matyaga lang talaga ang kailangan," sabi ni Pagong sa sarili habang tinitingnan ang kanyang punong saging. Isang araw, bumalik si Matsing kay Pagong at nakita ang malusog na puno ng saging. "Kaibigan, ang ganda ng puno mo. Pwede ba akong humingi ng saging?" "Siyempre, kaibigan," sabi ni Pagong. "Pero tandaan mo, ang sipag at tiyaga ay mahalaga. Kung matiyaga ka, magtatagumpay ka." Nahiya si Matsing sa kanyang ginawa pero natutunan niya ang mahalagang aral. "Oo nga, tama ka. Pasensya ka na, Pagong. Ngayon, alam ko na na ang mabilisang kasiyahan ay hindi nagtatagal." Mula noon, si Matsing ay naging mas maingat at mas masipag. Tinulungan niya si Pagong sa pangangalaga ng puno ng saging at natutunan niya ang kahalagahan ng pagtitiyaga at pagsusumikap. Lumipas ang panahon at lalo pang lumago ang kanilang puno ng saging. Marami silang nakuhang bunga at naibahagi nila ito sa iba pang mga hayop sa kagubatan. Naging simbolo ang puno ng saging ng kanilang pagkakaibigan at pagtutulungan. Isang araw, napansin ni Pagong na may mga bagong puno ng saging na tumutubo sa paligid ng kanilang puno. "Tingnan mo, Matsing, dumadami na ang ating mga saging." "Oo nga, Pagong," sagot ni Matsing.
Ang ating pagsusumikap ay nagbunga ng higit pa sa ating inaasahan." Habang tinitingnan nila ang mga bagong puno, naisipan nilang magtanim pa ng mas marami. "Kailangan nating ipagpatuloy ang ating ginagawa para mas marami pa tayong mapakinabangan," sabi ni Pagong. Sumang-ayon si Matsing at nagpatuloy sila sa pagtatanim at pag-aalaga sa kanilang mga puno. Ang kanilang halimbawa ay sinundan ng iba pang mga hayop sa kagubatan at lahat ay nagtanim ng kani-kanyang mga puno. Dahil sa kanilang sipag at tiyaga, ang kagubatan ay naging mas masagana. Ang bawat hayop ay may kanya-kanyang puno ng saging na kanilang inaalagaan at walang nagugutom sa kanilang lugar. Isang araw, habang naglilibot si Pagong at Matsing, nakita nila ang mga batang hayop na nagtutulungan din sa kanilang mga tanim. "Ang ganda ng ating kagubatan ngayon," sabi ni Pagong. "Dahil ito sa ating pagtutulungan." "Oo, Pagong," sagot ni Matsing. "Ang ating kwento ay naging inspirasyon sa lahat. Ngayon, mas masagana at masaya ang ating tahanan." At sa bawat pagdaan ng araw, patuloy silang nagtutulungan at inaalagaan ang kanilang kagubatan. Ang pagkakaibigan nina Pagong at Matsing ay naging simbolo ng pag-asa, pagtitiyaga, at tunay na pagkakaibigan. Natutunan ng lahat na ang tagumpay ay hindi laging makakamtan ng mabilisan. Kailangan itong paghirapan, pagtiyagaan at alagaan. Sa bawat punong tumutubo, sa bawat bungang nagbubunga, naroon ang alaala ng sipag at tiyaga ng bawat isa. Ang kanilang kwento ay patuloy na isinasalaysay ng mga matatanda sa mga bata, upang ang susunod na henerasyon ay matuto rin ng mga mahalagang aral na kanilang natutunan. Ang kagubatan ay naging simbolo ng kasaganaan at pagkakaisa dahil sa mga aral na natutunan mula sa simpleng puno ng saging. At sa paglipas ng panahon, sa bawat bagong simula, ang alaala nina Pagong at Matsing ay mananatiling buhay, nagpapaalala na sa sipag at tiyaga, anumang pagsubok ay kayang malampasan.